Hello mga kamanong, kumusta kayo? Magandang araw po sa inyong lahat. So eto naman po ang ating bundle promo for motorcycle. So meron po tayo ditong set na Allen wrench mga kamanong na merong sukat na 1.5 to 10 mm po siya mga kamanong. And then mga kamanong, meron din po tayo ditong 39-41 na torque drive socket wrench. Ayan po mga kamanong, 39-41. So baliktaran po yun mga kamanong. And then mga kamanong, meron din po tayo ditong magneto set na po. Ayan, meron tayo ditong non-threaded mga kamanong. At meron din tayo threaded. So, ito po yung ating threaded. And then mga kamanong, meron din tayong castle crown or castle nut. So, available din po sa atin itong mga kamanong ang Y-Tools na pwede nyo pong gamitin yan sa lahat ng klase ng motorcycle. At syempre, meron din tayo dito mga kamanong na L-handle na 1/2 drive. Pwede nyo po yung gamitin baliktaran. So, ayan po mga kamanong nga 1/2 drive parehas po yan. So, meron din tayo mga kamanong na universal wrench. Si universal wrench natin mga kamanong, meron tayo ditong sukat na 39, 40. Ayan po mga kamanong, meron tayong sukat na 8 up to 13 mm. At meron din tayo dito mga kamanong na 14 to 22 mm. So mga kamanong, ayan po ang bundle promo natin. Nasa basket po yan. Pwede niyong i-check out at sa ating website. Check out nyo na po yan.